Wala akong ano, wala akong gana.
Eh, ba't kaya binili mo?
Mm? Nangarang ka kasi!
Ano ba tong ano na to? Ulan na to. Wala nang pahinga. Ilang linggo na tong ulan ng ulan. Ang putik pa naman dito ng daan. Dulas pa. Ay, nako. Ang ulan. O ano, kumusta na si Papa mo? Magaling na ba?
Lalo nga po atang nilalaan eh.
At?
Nagpalagay sa ano, oh, nagpatapal.
Ilang araw na yung lagnat na yan. Wala pa, hindi pa gumaling.
Hindi ko po alam.
Ito, at naka... Masama talaga ata ang pakiramdam nitong taong ito. Kain ko nga to ng kanin. Kainin ko nga yan at wala nang kain-kain yan. Nang araw ng lagnat nitong baysok na to. Ay, Diyos ko. Galing pa tayo sa trabaho. Tayo pang mag-iintindi. Dito ka nga. Umupat pakainin kita.
Mm.
Sumandal.
Sama pakiramdam ko.
Ilang araw na yan. Hindi ka kumakain. Kumain ka muna.
Ayoko. Wala akong ano, wala akong gana. Wala akong panlasa.
Ay, ilang araw ka nang hindi kumakain.
Ayoko nga, ayoko kumain.
Ano bang anuhin mo? Kumain ka muna ng kahit kaunti.
Eh, wala. Wala nga akong panlasa.
Ay, naman itong tao na ito.
Para akong masusuka.
O ito, tubig. Uminom ka muna ng tubig.
Ayoko nga, ayoko. Ayoko uminom. Ayoko uminom ng tubig.
Eh, sinanasandukan kita tapos ayaw mo pang kumain.
Eh, hindi ko naman sinabi kakain ako eh.
Ay, pinapakain nga kita kasi ilang araw ka nang hindi kumakain.
Ayoko nga kumain. Wala akong panlasa.
Sa'yo. Bilhan mo nga to ng ano.
Hmm.
Bilhan mo nga to ng gamot, princess, si Papa mo. Na makainom ng gamot. Ah, princess. Bilhan mo si Papa mo.
Gamot po.
Gamot sa lagnat at yun yun lang. Ano na. Hindi na gumagaling yung sakit na yan. Bilisan mo ha. Magpayong ka.
Ma, oh.
O, eh, ba't ka na binili mo?
Basta ipainom na to.
Ito?
Oo, gagaling yan.
Tignan ko lang kung gagaling dito, princess ha. Kung hindi mo gagaling dito ang ama mo.
Oo, gagaling yan.
Ilang araw na yun walang kain-kain.
Gagaling yan.
Oh. Uy, Baysok. Oh.
Mm.
Inumin mo to.
Ano ba yan?
Gamot mo. Gagaling ka daw nito sabi ng anak mo.
Ah, sige. Diyan mo lang. Palabag mo lang dyan. Mamaya na ako inom. Mm.
Inumin mo na to.
Ah.
Mm.
Ano ba to?
Inumin mo, basta mang inumin.
Reduce to ah.
Oh, talagang...
Mm. Ayos to ah. Sarap. Nangarang ka kasi. Nangarang ka. Ito pala.
Tignan mo. Gumaling.
Huh.
Tapos yung pagkain, hindi kinain.
Sarap. Ang sarap.
Sarap. Tignan mo yung sinando ko. Ay,